For today's video mga akla, dahil mag-isa lang ako sa tindahan at kakatapos lang magtambay ng mga kaibigan kong bakla, naisipan kong mag-abang ng booking at iwagayway ang aking susang. Charis lang! At yun na nga, habang nagbabantay ako ng tindahan, dito talaga ako sa harap ng tindahan tumatambay habang walang bumibili na customer.
Dito
At kung may bumili man, pumapasok ako at lumalabas din ako ulit kasi napaka-genie talaga sa loob ng tindahan. At bet ko din talaga tumambay dito sa harap ng tindahan kasi napakaraming dumadaan na lalaki na napakagwapo talaga. At gusto ko rin talaga magbantay sa gabi, lalo't na't ang mga nota lumalabas kapag gabi lang. At kung mapapansin nyo, paypay ng paypay talaga ako dyan dahil napakainit talaga ng panahon ngayon.
At
Buti pa nga ang panahon umiinit, eh kami ng jowa ko habang tumatagal lumalamig na. Oh, ganun talaga ang buhay. Mas maganda na yung nagkamali tayo para matuto. Hindi yung nagkamali ka na nga, papauto ka pa ulit. Tanga lang ang peg. At dahil bukas na ang aking kapitbahay, lumipat ako ng pwesto para makipagchismisan at alamin ang mga buhay-buhay ng kapitbahay. Kasi sabi nila, kung hindi mo daw alam kung anong future mo, punta ka lang daw sa kapitbahay at itanong mo kung anong future mo kasi alam niya yan lahat.
Ay.
Kasi advance kasi sila mag-isip pag mga chismosa talaga, ganyan talaga yan, mga makakatandila. Sa mga ganitong sari-sari store kasi mga akla, mas mabenta talaga ako pag gabi. Hindi ako mabenta sa umaga, konti lang nabebenta ko sa umaga kasi marami akong kakupenta. Alam mo naman tayo mga pokpok, sa gabi mabenta, kaya kung saan ang mabenta, doon tayo mga baklang to. At kung mapapansin nyo pala mga akla, ako nagbabantay sa tindahan namin kasi nga po wala po talaga akong trabaho dyan ng time na yan. Kaya no choice talaga ako magbantay. Actually, ngayon lang naman ako magbabantay hanggang Lunes kasi nga po nag-apply ako ng trabaho sa Angel's Pizza. Sa awa ng Diyos, nakapasok naman ang akla dahil alam mo na, mahirap nga yun ng walang trabaho kasi kaming mga akla wala nang pangtsupa. At need ko rin talaga magkatrabaho dyan kasi meron ako dito pinapaaral na dalawang kapatid, isang grade 7 at saka grade 9. Kaya talagang todong kayod na kayod ang bakla kahit pagod na pagod na. Kaya nga napapaisip nga ako minsan, hindi na lang ako naging bakla kasi talagang saludo ako sa lahat ng bakla talaga na breadwinner sa pamilya.
Dapat hindi
So ayan na po talaga. Naglilinis na ako dyan kasi nga magsasara na ako mamaya-maya kasi ng time na yan is alas 4 na ng madaling araw. Ay, alas 4, ay hindi, alas 5 na pala ng madaling araw. At kung mga papansin nyo rin mga akla, nakahubad ako dyan, parang hindi ko na nga isusuot ang damit ko. Nahiya na lang talaga kasi ako kasi malaki talagang utong ko. Kasi katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, napakainit talaga.
At habang nagbabantay nga ako ng tindahan, biglang nagutom ako at bumili ako ng aalmusalhin ko dyan at mamaya-maya pakatapos ko kumain at magsasara na rin ako at mag-uumaga na kasi. At ito pala yung mga tinda ni Ate Monique, si Diyan ako lagi bumibili ng pansit kasi napakasarap talaga ng pansit niya. So ngayon, yung binili ko lang talaga ngayon is isa't kalahating kanin kasi may ulam din kasi ako kagabi na tinola na natira kagabi. Kaya yun na lang yung ulam ko at hindi na rin ako bumili ng pansit. At ito na nga ay kinuha ko na ang tinola ko na ulam kagabi at ininit ko muna yan bago ko kinain. Nasanay na kasi ako talagang kumain bago ako matulog kasi nga hindi na rin ako kumakain dyan ng tanghali kasi diet ang bakla, kasi kung mapapansin niyo is napakataba ko na talaga. Kasi yung mga ibang friend ko, sinasabihan talaga ako nila na madalas na, "Uy, mataba ka na." Hindi ko nga alam kung concerned ba talaga sila sa akin or nangaasar lang talaga. At biglang tumayo nga ako dyan, mga akla, kasi nabilaukan na ako kasi walang tubig na malamig. Kaya ang ginawa ko, kumuha ko ng zesto kasi yan ang gagamitin ko na pantubig. At pagtapos ko nga dyan, mga akla, kumain is nagmamadali na talaga ako dyan magsara kasi alas 6 na yun ng umaga, kasi alas 6 talaga ako natutulog, mga akla. At ang gising ko naman, mga akla, is mga 12 ng hapon kasi mamamalengke pa ako niyan. Kasi kung hapon na ako mamalengke is napakaraming tao at ayaw ko makipagsabayan sa kanila. Kasi nabubukod kasi ang mga pangit at mga magaganda, kaya ayaw ko makipagsamahan sa kanila mamalengke kasi maganda ako. Cheris! At shout out pala dyan sa kaibigan kong dati na siniraan ako sa lalaki kasi gustong gusto niyang lalaki. Kung gusto mong lalaki, yung iyo na yung bakla. At yun na nga, mga bakla, ang ginagamit ko lang dyan na pangtakip is yung kortina ko dati. Hindi na kasi ako bumili ng nanya dyan na pangtakip dyan kasi nga 24/7 naman bukas ang tindahan ko kasi ako nagbabantay sa gabi at ang kapatid ko naman sa umaga. Sinarado ko yan kasi yung kapatid ko is nagigising is alas 9 ng umaga. Kaya kailangan talagang isa yan kasi kung walang bantay, dudukutin niya ng mga adik dyan sa labas. Kaya sinara ko ng kortina para may purpose naman na hindi manakawan. At dahil tapos ko na nga sarahan yung tindahan ng kortina is nilinis ko dyan yung ibang mga basyo, kaya tinabi-tabi ko na at papasok na ako dyan sa loob. At dahil pagod na pagod nga ang akla for today's video, pagpasok ko dyan sa loob at hindi na talaga ako nagpa-arte-arte pa at sabay higa na talaga ako kasi napakapagod talaga ng buong gabi ko na ito. At good night, matulog na tayo. Bye-bye!